Ayaw, na-stranded nga ho kami din eh. Ay doon sa looban na yaw, may naayos doon na poste. Kaya ang aking mga pasahero. Ano, shout out baby sa aking mga sakay. Ako, nag-aantay ng inyong inay daon na sabi na, sana kayo ang aking mga anak? Ayaw. <laughs> Nagmamadali. <laughs> Yan na, nagsumabit na. Oh, namatayan pa. Oh. Di kakasya ang kotse dyan. Makakaano doon sa may ano, gilid. Oh, hirap makasampay. Nakalabas na. Mga naipon. Oh, dami. Pa.